Wait, wait, wait. Wait, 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 wait.
Oy, Brad!
Wait.
Ano yan?
Uy! Ano bang ginagawa mo dyan?
Nagpa-practice ng volleyball.
Volleyball!
Oh.
Oh, bakit ba ganyan ganyan? Volleyball ba yan eh?
Mag-volleyball bang ganyan?
Oh, ganyan.
Soccer man yan sa'yo.
Ganyan yung bali.
Paano naging volleyball yan?
Basketball man yan!
Dong pagamit.
Basketball, ah, volleyball nga eh. Ganyan lang sa paa.
Hala! Volleyball!
Paano nga naging volleyball yan?
Ay, ganyan.
Dong, sa paa dong, sakir yan dong, buang ka.
Ang volleyball dong, ang volleyball, ulo ang gamit volleyball, ulo.
O, ulo, ganyan.
Oh.
Oh, ganyan.
Hindi, ganyan man.
Hala, sakir man yan?
Paano naging volleyball yan? Soccer man yan.
Anong sakir? Sakir yan, pat papaaman. Ang volleyball, ganyan mo.
Kaya nga, nakaganyan yung volleyball.
Hala.
Hmm, nakaganyan.
Dong!
Oh, may ngalan, oh, volleyball.
Eh, iganyan man yan, iganyan man yan, iganyan.
Dong, itoro. Dong, itoro mo nga yung, yung volleyball. Eh, itoro mo yung volleyball.
Ituro, ituro ang volleyball.
Eh. Oh, ganyan yung volleyball.
Ganyan.
Ganyan.
Oh, ba't paaman
Mali man yan, ganyan, ganyan eh.
Eh, eh ganyan man.
sa'yo?
Oh, ganyan.
Hala, sakir nga yan, dong.
Soccer yan.
Hindi nga soccer, volleyball nga eh, volleyball.
Eh, ba't ka nag, ano, nag-train, train, train ng volleyball? Ano bang, ano natin dyan?
May, may laro ka? May laro ka?
May laro ba? May laro ka ba?
Hindi, ako yung uh, lalaruin.
Hindi naman ganyan paghawak dong.
Hala.
Mag-champion man ako.
Ano mag-champion?
Ano mag-champion? Di ka pa nga naka, ano ng C B A.
Mag-champion nga ako, kaya nga sila yung maglaro sa akin.
Buang ka talaga, oy.
Hindi ka nga umabot ng
Nakaganyan, ganyan.
Dong,
provincial meet.
Anong
Paano ka
hindi nga yan
provincial?
mag-champion?
volleyball, dong. Sakir yan, mang turo mo, sakir yan.
Ano yung provincial meet? Hindi man yung provincial meet.
Paano ka mag-champion? Hindi ka sumali ng provincial meet.
Eh, kayo, marunong ba kayo maglaro?
Marunong nga.
Eh, sige, sige, maglaro nga tayo.
Marunong kami yan, oh. Oh, sige, sige. Sige.
Kayong dalawa laban sa akin.
Okay.
Mm.
Ganyan man yan.
Oo.
Mm. Habulin mo. <laughs> Sabi ko sa'yo, mag-champion ako eh.
Marunong talaga, Brad.
Mm.
Ganyan yung volleyball dong.
Ganyan yung volleyball.
Ay, anong volleyball, yung basketball man yan, nakaganyan ah.
Hindi nga.
Volleyball yan, dong. Teknik yan. Buang.
Nakaganyan yung volleyball, oh.
Ganyan nga.
Oh, yan mo yung volleyball.
Oh. Hindi nga ganyan. Bakit ganyan mo?
Bakit? Volleyball pa rin kasi kamay man. Buang ka man, oy.
Basketball nga eh, basketball.
Hindi pa yung gamit sa volleyball dong.
Ano man?
Dong, hindi. Sakir yan sa'yo, dong.
Ulo at kamay, ulo at kamay.
Ulo at kamay. O,
Oh.
Oh, ulo.
sige. O, sige, kamayin mo.
Ulo.
Ba't kamay?
Sabi mo, ulo at kamay.
Ang paghawak ng...
O, uluhin mo.
Buang ka man, oy.
Uluhin mo. Ganyan.
Okay. Buwang ka talaga.
Ulo at kamay. O, sabi mo, ulo at kamay.
Oh, gira.
Ulo at kamay, ha? Ulo at kamay.
Ganyan nga.
O, sige.
Oh.
Sige, oh, kamayin ko, oh.
Ah, sige, habulin nyo.
Abuang ka talaga.
<laughs> Habulin nyo. <laughs> Sabi nyo, kamay eh. <laughs> Naloko na itong dalawa. <laughs>
Gitu. Pinanana ba, pinanana. Mga pilmi?